Ayan. Hi mga pangga. So, ah, galing ako ng punta ng seven eleven, bumili ako ng coffee ko and then nag-C R ako and then nakita ko to ulit. Ngayon lang to siya nag, ah, low tide. Ngayon ng ganito. So, ipakita ko sa inyo kung may ibon pa doon, no? Tignan nyo. Hindi ko kasi siya ma-zoom in kasi ano, naka super steady ako. So, pakita ko kung anong meron dito. Pasensya niyo yung aking boses kasi masakit ang aking dila. So, ang lalaki kasi ng shell dito. Magtingin tayo ng shell. Maghanap tayo ng shell. So, ayan, magtingin tayo ng shell. So, ito mga pangga, oh. May nakita akong shell. Ayan, oh. Ito, ito, ito. Ayun, ang laki niya. Tinawag to sa amin na taktakon. Hindi ko na alam kung ano ang tawag dito sa inyo. Pero ang dami talaga dito. Hindi ko alam mayroon malaman to. Oh, ito pa, oh. Ang dami. Ito pa. Oh, ang dami. Wala kasing kumukuha. Hindi nila kinukuha dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Hmm. Hmm? Hmm. Hmm? Ang dami. Ang dami mga shell. Walang kumukuha ng shell dito. Hindi yata sila kumakain ng shell dito. Yung mga shell na ganito, mga ganito. Pag mahirap ba na shell? <laughs> So, ang dami-daming shell. Ito mga pangga, nakita ko super laki, oh. Ang laki, oh. Ang laki niya. Ang laki. Ang laki, laki. Balik natin dyan. Ito pa, oh. Ito pa, oh. Ang lalaki. Ito pa. Oh. Ito pa. Oh, ang dami. Dami-dami. Super dami-dami nila. Ayan, oh. Ang dami-dami ng shell. Dito sa dalampasigan ng Hong Kong. Balik natin sa kasi hindi naman natin siya kukunin. So, balik na natin siya dyan. Ayan. Guys, meron pala akong, meron pala akong nakita na, na shell. Hindi ko alam kung tahong ito or hindi, ha. <laughs> I don't know. Pero mukhang tahong na hindi ko alam. So, ito siya, oh. Bukod, ito siya, oh. Ang dami kasi nilang mga shell, oh. Ito, mga shell. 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 Kunin natin to para makuha natin yung, ano, makuha natin yung sinasabi ko. Hmm.
Hala. Hala, ang tigas. Ang tigas niya guys, parang siyang tahong. Sinusubukan ko talaga siyang kunin, pero sobrang tigas. Ayan siya, oh, ayan siya. Hindi ko alam kung tahong siya. Pero parang tahong. Hmm. Ang tigas niya. So, ayan oh. Ayun, ang lalaki nila. Meron pa doon. Ang dami-dami. So, pero gusto ko talaga makita. Kaya lang ang tigas-tigas. Hindi siya ma-, hindi talaga siya matanggal. Nasa gitna kasi siya ng mga bato. Ayan. So guys, hindi talaga nakaligtas sa mata ni Pangga yung ano, yung tahong. So, hindi ko alam kung tahong. So, ayan siya, oh. Asan na ba? Ito, oh. Ito, ito, ito. So, susubukan natin kunin kung makuha natin kasi parang nasa mababaw lang siya. So, tingnan natin kung tahong ba talaga siya. Kasi, hindi ko alam kung tahong siya, pero parang tahong. Tara. Green kasi, green. Aray ko. Oh, tahong! See? Tahong! Yeah, tahong, tahong. Tahong siya mga pangga, tahong. Kaya pala ang hirap ko siyang kunin kasi nakadikit. So, nananahimik yung tahong. <laughs> Ibalik natin yung tahong. Ay, kakapit naman yan siya eh. Kakapit ulit yan siya. So, yeah. Tahong siya mga pangga, tahong. Ayan o, tahong. Hindi nalalaki talaga ng shell dito. So, tahong sa Hong Kong. May tahong dito sa amin. May tahong.